Marami sa atin ang gustong magkaroon ng bagong simula, bagong taon, bagong direksyon, bagong himala. Pero ayaw nating baguhin yung disiplina. Alam mo ba, minsan ang breakthrough na matagal mo nang hinihintay, nakatago sa isang bagay na matagal mo nang iniiwasan, ang pag-aayuno. Ang sabi ni Jesus sa Mark nine verse twenty-nine, "This kind can come out by nothing but prayer and fasting." Ang ganitong uri ay hindi mapapalayas, kundi sa pamamagitan ng panalangin at pag-aayuno. Kapatid, may mga pinto ang hindi bumubukas sa ordinaryong panalangin. May mga kadena na napuputol lang kapag ang puso mo ay gutom na sa Diyos kaysa sa pagkain ng mundo. Kaya tandaan mo to. Ang ayuno mo ngayon, magdidikta ng bukas mo. May isang ama na lumapit kay Jesus. Hinihiling niya na pagalingin ang kanyang anak na inaalihan ng masamang espiritu. Sinubukan ng mga alagad, pero nabigo sila. At pagkatapos pagalingin ni Jesus ang bata, nagtanong ang mga alagad, "Bakit hindi po namin napaalis ang espiritong iyon?" At sinabi niya, "Ang ganitong uri ay hindi lalabas maliban sa panalangin at pag-aayuno." Pansin mo, noong sinabi iyon ni Jesus, hindi na siya nag-aayuno, tapos na ang forty days fasting niya sa ilang. Ang kapangyarihan ng kaniyang ayuno noon ay bunga ng disiplina niyang ginawa kahapon. Ganoon rin sa atin. Ang ayuno natin ngayon ang magdidikta ng bukas natin. Kaya importante na nag-aayuno tayo bago gumawa ng mga malalaking desisyon sa buhay. Magre-resign ka sa trabaho? Mag-ayuno. Magpo-propose ka sa girlfriend mo? Mag-ayuno. Ikakasal ka? Mag-ayuno. Lilipat ka ng church? Mag-ayuno. Lilipat ka ng ibang bansa? Mag-ayuno. Set aside a time to fast before making big decisions. Hindi para baguhin ang isip ng Diyos, kundi para mas maging malinaw sa iyo ang kaniyang direksyon. Ang ibig sabihin ni Jesus, may mga tagumpay na hindi basta dumarating. May mga uri ng espiritual na labanan na kailangan ng mas malalim na paghahanda. Hindi lang sa panalangin, kundi sa pag-aayuno. Kapatid, baka kaya hindi mo pa nakikita ang sagot na inaantay mo. Kasi hindi pa napupunit ang flesh mo sa harap ng Diyos. Ang fasting ay parang sinasabi mo sa Diyos na, "Lord, mas gusto kita kaysa sa kahit ano." Ano ang tunay na pag-aayuno? Maraming tao ang iniisip, "Ay, hindi ako makakain, mahirap iyan." Pero ang fasting ay hindi tungkol sa pagkain, kundi sa pagkagutom mo sa Diyos. Fasting is not punishment, it's preparation. Ito ang panahon kung saan pinapatahimik mo ang laman para pakinggan ang Espiritu.
Kapag hindi ka kumakain, mas nagiging malinaw ang boses ng Diyos. Ang sabi ni Jesus sa Matthew chapter four verse four, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Minsan kaya ka hindi nakakarinig kasi busog ka, hindi lang sa pagkain, kundi sa ingay, sa social media, sa stress, at sa takot. Pero kapag nag-ayuno ka, pinapatahimik mo lahat ng iyon at biglang maririnig mo muli ang boses niya. Anak, nandito ako. Ang pag-aayuno ay hindi para ipakita kung gaano ka banal, kundi para ipakita kung gaano mo siya kagustong makilala. Mag-ingat sa masyadong relihiyosong kaisipan. Sa Matthew chapter six, binalaan ni Jesus ang mga nag-aayuno para lang magpasikat. Sabi niya, kapag nag-aayuno ka, huwag kang magmukhang malungkot tulad ng mga mapagkunwari. Ang ama mo na nakakakita sa lihim, siya ang gagantimpala sa iyo. Kapatid, ang pag-aayuno ay hindi kompetisyon. Hindi ito paramihan ng hindi kakain. Ito ay panahon ng tahimik na pakikinig at pagpapakumbaba sa harap ng Diyos. May pastor na nagbahagi ng kwento. Isang araw, ibinahagi niya na ang anak niya ay naligtas sa panahon ng kanilang corporate fast. Pero imbes na magalak, may nagsabi, "Bakit mo pinost yan? Hindi dapat ipagyabang ang pag-aayuno." At ang sabi niya, "Hindi ito kayabangan, ito ay papuri sa Diyos na sumagot sa gitna ng aming ayuno." Relihiyon ang komplikado, pero relasyon kay Kristo ang nagpapalaya. Kaya kung tatawagin ka ng Diyos na mag-ayuno, sundin mo, hindi dahil sa tradisyon, kundi dahil sa transformation. Mga uri ng pag-aayuno. Hindi mo kailangang gayahin ang ayuno ng iba. Ang Diyos ay hindi tumitingin sa tagal ng hindi mo pagkain, kundi sa tapat na layunin ng puso mo. Iba-iba tayo ng kalakasan, schedule, at sitwasyon. Pero iisa ang hangarin, mas mapalapit sa Diyos. Narito ang ilang uri ng pag-aayuno. Water fast. Tubig lang ang iniinom sa buong panahon ng ayuno. Karaniwang ginagawa ito ng mga sanay na at may medical clearance. Ito ang pinakamahirap, ngunit malalim sa disiplina. Daniel fast. Gulay, prutas, at tubig lang, tulad ni Daniel sa Daniel ten verse three. Isang ayuno ng paghihiwalay mula sa mga pagkain ng karangyaan para tumutok sa espiritu. Partial fast, pag-aayuno sa loob ng tiyak na oras, halimbawa, six A M hanggang six P M. Ito ang karaniwang uri ng ayuno para sa mga nagtatrabaho.
Social media fast. Paglalayo muna sa mga distractions gaya ng Facebook, TikTok, o Netflix para mas makinig sa Diyos. Married couples fast. Ayon sa First Corinthians chapter seven verse five, maaaring magkasundong mag-ayuno bilang mag-asawa para sa panahon ng panalangin at paghahanap ng direksyon mula sa Diyos. Ang mahalaga, hindi kung ano ang tinanggal mo, kundi kung sino ang pinili mong lapitan, ang Diyos mismo. Kaya kung nararamdaman mong tinatawag ka ng Diyos na mag-ayuno, magsimula ka kahit sa maliit. Ang Diyos ay gumagalaw hindi sa laki ng sakripisyo, kundi sa lalim ng pagnanais mong siya'y mas makilala. May isang pastor na nagsabing nagsimula siyang mag-ayuno noong high school pa siya, juice at muffins lang. Noon una, akala niya diet lang. Pero habang tumatagal, napansin niya, mas malinaw niyang naririnig ang tinig ng Diyos. Sa edad na dalawampu, nagkaroon siya ng disiplina. Sa edad na tatlumpu, natutunan niyang lumakad sa direksyon ng Diyos. At sa mga forty-day fasts niya, doon ipinanganak ang kanyang calling, ang simbahang itinayo nila, at ang mga himalang nasaksihan nila. Sabi niya, "The more I denied my flesh, the more I discovered my calling." Kapatid, baka kaya hindi mo pa nakikita kung anong susunod sa buhay mo. Kasi busog pa ang laman mo at tahimik pa ang espiritu mo. Minsan kailangan mo munang tumigil sa pagkain para makakain ng salita. Kailangan mong i-shut down ang noise ng mundo para marinig ang bulong ng Diyos. Ang mga himalang pinanganak sa pag-aayuno ay hindi gawa ng tao. Ito ay bunga ng isang pusong nagsabing, "Lord, gutom na ako, pero mas gutom ako sa iyo." Ang puso ng pag-aayuno. Ang layunin ng pag-aayuno ay hindi para baguhin ang isip ng Diyos, kundi para baguhin ang puso ng tao. Hindi mo kailangan mag-ayuno para mapansin niya. Nag-aayuno ka dahil gusto mong siya lang ang laman ng buhay mo. Sabi ni David sa Psalm sixty-three verse one, O Diyos, Ikaw ang aking Diyos. Maaga kitang hinahanap. Ang kaluluwa ko'y nauuhaw sa iyo. Yan ang puso ng pag-aayuno, hindi gutom sa pagkain, kundi gutom sa presensya niya. Hindi ito tungkol sa pagkawala ng laman, kundi sa pagbubuhay ng espiritu. Manalangin tayo. Panginoon, maraming salamat sa paalala na ang tunay na lakas ay nanggagaling sa iyo. Turuan mo kaming mag-ayuno hindi para mapansin, kundi para mas makilala ka. Kung tinatawag mo kami sa isang panahon ng pag-aayuno, bigyan mo kami ng disiplina, lakas, at malinaw na layunin. Alisin mo ang mga bagay na humahadlang sa amin na marinig ka. Lord, gusto naming gutumin ang laman para busugin ang espiritu. Gusto naming maranasan muli ang iyong presensya.
At sa bawat araw ng aming pag-aayuno, ipaalala mo, hindi ito tungkol sa amin. Ito ay tungkol sa iyo. Salamat sa mga breakthrough na darating. Salamat sa bagong direksyon, sa kagalingan, at sa mga himala na ihahanda mo sa amin. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung naramdaman mong tinatawag ka ng Diyos sa panahon ng pag-aayuno, itype mo sa comments, "Lord, gutom ako sa iyo." At kung gusto mong magpatulong sa panalangin, i-comment mo lang ang iyong prayer request. Ipagpe-pray ka namin. Huwag kalimutang mag-subscribe para mas marami pa tayong mapag-usapan tungkol sa buhay na may kapangyarihan, disiplina, at presensya ng Diyos.